Kapiling po natin ngayon si uh, naku, unang-una. Eh, ito po ay kilala na rin talaga, pero gayon pa man, uh, nagkaroon tayo ng privilege na makapiling ang isang uh, uh, kilala. At pagdating po naman sa pagtulong, kahit wala ito sa politika, ay kilala na po ito. Walang iba kundi si Kapitan Walter uh, Ozaeta. Kap, magandang, uh, magandang hapon sa inyo po at uh, sa inyong mga kapamilya.
Ay, magandang hapon, kuya.
Kap, siyempre, unang-una, bagong mukha sa Barangay four, bagong serbisyo. Ano po ang asahan ng uh, mga taga-Barangay four sa isang uh, Kap Walter Ozaeta?
Ay, magandang hapon, kuya. Thank you at ako'y napaunlakan nyo dito. Isang karangalan na makaharap ko kayo. Sa mga taga-Poblacion four, ang una ay aking pasasalamat sa ika nga'y napakatamis na suporta nyo sa akin. Hindi ko akalaing ako'y inyong piliin, pagsama-samahan, maging bagong kapitan. Ang tanong ng kuya ay ano ang aasahan ng taga-Barangay four sa akin? Uh, ngayon pa lang po, inumpisahan na natin ang inyong pamunuan na Lunes hanggang Linggo ay may tao po tayo sa barangay hall. Yan po ang napansin nila ng mga naninirahan sa Poblacion four na laging nakasarado ang barangay hall kasi walang tao. Kaya yan ho ang number one na ginawa ng inyong lingkod. Sumunod po, meron tayong ginawang ambulansya na rescue ambulance, patient transport, na pwedeng magamit ng taga-Barangay four at ng buong bayan ng San Jose.
Mm-hmm. Mm.
Ang isa pa po, napansin natin na kulang sila sa tanod, ang ating barangay, kaya po magdadagdag tayo ng tanod para masecure ang kaligtasan ng taga-Barangay four. At ito pong programang ito, ay kung papalarin tayo maging A B C, ito rin ang tututukan natin sa buong bayan ng San Jose.
Mm-hmm. So, malaki agad pagbabago yung gagawin nyo agad.
Oo. Medyo, medyo maganda ho ang mangyayari dyan.
Opo. At hindi nyo kukunin po, ayon sa aking uh, nalaman, hindi nyo kukunin yung inyong honorarium sa loob po ng uh, dalawang taon, Kap.
Yes, opo, Kuya Mar. Yung ating pong honorarium ay inilalaan ko na sa senior citizen. Lahat ng honorarium ay mapupunta sa senior citizen.
Ayun. Uh,
Ang aming pong registered na senior citizen sa Barangay four, kung di ako nagkamali, ay seventy plus katao.
mm.
So, naipangako ko na ito sa kanila. Kaya ito ay, ang mangyayari po dito, kada buwan, pagka ano, diretso na sa Senior Citizen Association.
Ano?
Kay Tita Clement, ah, presidente namin.
Mm. Memorize agad din ako. <laughs> Okay. Ronda Balita, Probinsya.
Opo. Kap, ah, dahil ito nagsimula na, no?
Apo.
So may changes na. May ayon sa aking source, ah, yung ah, lugar mo dito ay pupunin mo raw ng ilaw.
Oo, tama yan, kuya.
Wow.
Thank you sa'yo. Actually, nakapamili na tayo ng solar light na ito'y libre. Walang gastos ang Poblacion four.
Ito'y pinag-ipunan namin mag-asawa na sa mga susunod na linggo, i-install na ito. Para kahit mag-brown out ang buong bayan ng San Jose, baka ang poblasyon ay isa sa merong kuryente.
Mm-hmm. Ayun.
Ah, di ba? Ang isa pa dito, nakipag, na, nakilapit ako kay Mayor, na tulungan kami, kami ang barangay na walang water tank.
Hmm.
Ah, oo.
Kaya pag nawala ng ng kuryente, nawala din ng tubig.
Kuryente.
Hmm.
Ayun.
Kaya nasabi ko kay Mayor kanina, tulungan ako. At agad-agad naman tumugon si Mayor, gawa ng programa, tutulungan daw niya kaming taga-barangay water.
Ayun.
Oo, yan ang mga gagawin natin sa... At ang isa pa, may konti naman tayong naipon, ang lahat ng senior citizen na nasasakupan ko ay mag-a-advance ako sa kanila ng dalawang taon na tig two hundred kada buwan.
Mga kababayan. Ay sana all. No?
Oo, kaya
<laughs>
<laughs>
napakaraming senior na gusto lumipat sa barangay four. Hahanapan ko lang sila ng titirhan. Kasi baka maging flying voter sila doon. Ah.
Dadami yata ang titira dito. Kap, uh, nako, napakaraming pagbabago agad ano, ang mga, sa ating mga kaibigan na nanonood ngayon at uh, nakakaalam sa programa niyo, Kap. Alam ko, Kap, napakarami pa sa iyong isipan at sa puso mo ang gusto mong ipahatid na uh, serbisyo sa Barangay uh, four sa poblasyon ito. Uh, huli na lamang po, Kap. Mensahe sa mga taga rito sa San Jose, hindi lamang sa Barangay four, kundi sa buong San Jose.
Sa buong uh, San Jose.
Ay, mga mahal kong taga San Jose, ito po ang inyong lingkod, dating Konsehal Walter. Ngayon ang gusto ko na tawag niyo sa akin ay Kuya Kap Walter. Ngayon, yung mga, alam niyo naman, medyo controversial lang inyong Kuya Walter, pero tandaan niyo po, wala tayong hangad na masama sa mamamayan ng San Jose. Ang akin lang pong target ay serbisyo lang upang ibahagi sa inyo ang kaunting biyayang natatamasa ng aming pamilya. At ang aking pong hiling sa inyong lahat, sa panahong ito, tapos ang eleksyon, sana, lalo na sa aking mga kasamahan sa pagsiservisyo, Kapitan, sana naman tayo'y magmahalan, magrespetuhan, at higit sa lahat, magtulungan. Magandang araw sa inyong lahat at pagpalain tayo ng Poong Maykapal.
May habol ako, Kap, dahil papasok ng December.
Yes po. Opo.
Anong mga nakalatag mong programa sa December? Meron po ba kayong malaking pakulo sa inyong barangay?
Aba, magandang tanong yan, Kuya. Ngayon, nagbubuo na po kami doon sa kantuhan ng aming residential na kanto ng Poblacion four. Nagpapagawa tayo ng isang giant Christmas tree.
Wow.
Upang makita naman nila na ika nga ang simbolo ng Kapaskuhan. At higit sa lahat, syempre, hindi naman makakalimutan ang kaunting regaluhan, pagsalusaluhan, magseset po tayo ng Christmas party ng taga-Poblacion four. Syempre, wala nang games na magaganap. Automatic, taga-Poblacion four, may regalo kay Kapitan at sa aking may bahay na si Kapitana Tin Ozaeta.
Nako, napakaraming kabang-abang. Maraming salamat po. Yan po ating naging panayam kay uh, Kapitan at Kuya Kap Walter Ozaeta. Maraming salamat po. Mabuhay kayo.
Thank you po. Maraming salamat.